Isang mapagpalang umaga na naman sa inyo, mga katalbog. At meron nga tayo dito tayong tilapia. Ayan, tilapia. Walang kamatayan tilapia. Oh. Lalagyan natin ng pechay sa paksiw sa gata. Ayan ang gagawin natin dyan. Pechay. Meron tayong bagong dahon ngayon, pechay. Bumili ka pa dito ng pechay. Ayan, tatlong tali lang, maliliit na pechay. Oh. Siyempre, hindi mawawala dyan yung favorite natin na talbos yan. Oh. May talbos pa rin yan. Siyempre, hindi mawawala yan. Favorite yan. Ayan, oh, may talong din. Oh. May mga talong din na ilalagay dyan. Yung mga favorite natin, hindi natin pwedeng kalimutan yan. So, una dyan, lalagyan muna natin ng pechay sa ilalim para hindi dumikit yung mga isda. <clears throat> Kasi patutuyuin natin yan. So, ganito yan. Ayan, oh. Nailagay na natin yung pechay. Tapos, lalagay natin tilapia. Medyo marami itong tilapia na to. Kasi aakyat sila dito at magpapagrass cutter pala ng paligid dito yung kapatid ko. Kasi mataas na yung mga damo, kaya marami-rami itong tilapia na to. Kulang 3 kilo rin siguro to. O 2 kilo siguro. Ayan, hinati-hati ko sa gitna para mas lalong dumami. O, ayan, o. Arrange lang natin ng maayos. Susunod natin, lagyan natin ng sibuyas, luya, tsaka konting bawang. Mamaya, i-ano na natin yan. Itimpla na natin bago natin isalang. So, ayan, may asin na rin. Sibuyas, bawang, luya. So, lagay natin ito isang boteng suka. Itong 4 kanto sa suka, ayan, o. Lagay na natin lahat yan. Tapos, pag naluto na naman yan, lalagay natin sa ibabaw na rin dyan yung talong pala. Tapos sasalang na natin yan. Tapos babalikan na lang natin mamaya. Ay, makikita nyo, nailagay na natin yung talong. Ayan. Sa ibabaw lang yung talong. So, sasalang na natin yan. Yan. At ayan na nga, mga katalbog, ayan, oh. Ilagay na nga pala natin yung gata dyan, pati yung mga dahon-dahon sa ibabaw. Ayan, kita nyo naman, oh, halos nagmamantika na yung gata. Ayan, oh. So, luto na to. Titikman na lang natin to. Tara, sandok tayo. Let's go. <clears throat> So, ayan, mga katalbog, ito luto na yung pinaksiw sa gata, oh. Talbos, pechay, talong, tilapia. Ito sa usawan dito, ito. Pati sa kalamansi na maraming sili. Bigay natin sili. Yan. So, dasal tayo. Lord, maraming salamat sa biyaya na binibigay niyo sa akin, sa amin lahat, sa araw-araw. Sana po, ligtas mo kami sa anumang kapahamakan. Maraming salamat po. Tara, tikman natin. Ano na natin itong talong. Mamantika na yung gata eh. Tilapia, oh. Ganda pa. Tilapia. Ang laki ng gata. Pechay. Sarap.
Sarap yan. Ang gata. Lumasa ng gusto. Talong. So yun mga katalbog, napakasarap nung paksiw na gata. Lumasang lasa yung gata, nagmantika yung gata. Ayun. So solve. Tapos na po ang ating meal for today. One meal. Maraming salamat.